Alam na babae pala ng asawa mo yan. O, di ba, pinakilala yung babae, kaibigan. Tapos props lang yung kasama na sabi sila yung mag-boyfriend. Yung pala sila. Ay, di ba, ang sakit sa klap ko yan eh. Hello guys, welcome back to my channel, LovelyLyn. Ayan, namiss ko kayo guys. <laughs> Ayan, bagong ligo. <laughs> Namiss ko kayo guys. At syempre, namiss ko rin na mag-vlog. Ano nga ba? Kumusta po ang ating buhay-buhay? At ako naman ay eto, kagagaling lang at medyo hindi pa gaano magaling sa aking naramdaman. <laughs> Ayan, kaya ingat-ingat po tayo para walang maramdaman na hindi maganda. So, ayan. Kumusta nga ba ang mga buhay-buhay natin dyan? At ako, kayo, <laughs> sa ating mga love life. Ayan. Mga love life na, kwento ng love life na ano, sana all may kwentong magandang love life. Ayan. Nag-i-emote pa rin si LovelyLyn. Pero, ayan, speaking of love life, ayan ang isi-share ko sa inyo. Ano nga ba ang mga ano, ano nga ba ang mga palatandaan para ano, malaman mo na nagluloko na ang iyong partner? <laughs> Paano nga ba? Experience ko ba yan? <laughs> Na-experience yun halos ng mga lahat ng mga babae. Aminin. Yung iba naman sa sobrang bait ng lalaki, siyempre lalaki ang naka-experience. Pero more, naka-experience ng mga ano, ay babae ang naka-experience sa pagbabago kung ano ang nakikita at kung ano ang palatandaan ng pangangaliwa o panlalamig sa mga partner nila, di ba? Ayan, ano nga ba ang naanuhan ko noon? <laughs> Ayan, shout out sa mga babaero, ang mga asawa. Ano na yung sabi pa, pag nag-iinom, may bisyo yan, hindi lang pag-inom. So, ako ay bilang isang ano, ayan, nagsulat ako ng mga ano ko na palatandaan kasi siyempre, ayan, aminin nyo ha, mga babae o lalaki, depende minsan nga, di ba? May naglulokong babae, may naglulokong babae. Lalaki. <laughs> Ayan, nakukonsyos ako sa aking lamig kasi medyo maano. So, ayan, to be continue, ay, ano nga ba? Ito, may number 1 akong, may naglagay, nagsulat ako ng mga ano, ng mga ano ko, dito ko, itinype ko na lang dito sa aking cellphone. Ayan ah. Number 1, walang ganang kausapin ka. Ayan. <laughs> O, diba? Napansin niyo ba yan, guys? Na walang ganang kausapin ka. Kung sino yung nagluloko, ayun ang ano.
Yung bang dating nag-a-update sa iyo, ganon, ganon, tapos hindi na nakakapag-update. Ang dating maganda at bukas na komunikasyon <clears throat> na meron na kayong napapalitan ng malamig na pakikitungo. Tama nga naman, di ba? Di ba? Panlalamig, yung mga ano, walang gana. Walang gana kang kausapin. Makikita mo siyang nag-iisip. Di ba? Nag-iisip. Yan, di ba? Naranasan nyo dyan. Shout out sa mga nakaranas ng ganitong mga ano, mga sitwasyon. O, di ba? Ang sakit din ng mga ganon. Ayan, pero mas masakit yung nararamdaman ko. May sakit ako sa katawan. <laughs> Ayan. At, aray, kada kilos ko masakit pa. Ayan. Mamaya ko isi-share sa inyo kung ano nga ba yung aking na-experience ngayon na masakit. As in, masakit talaga. <laughs> Ayan po ang number 1, walang ganang kausapin ka. O, di ba? Ako din may mga napapanood din mga gano'n. Pero talaga naman, alam, kahit hindi natin anuhin yan, di ba? Ay, mararanasan o maaanuhan natin yan. Shout out sa mga nagloko ang asawa. At yan nga ang mga napapansin natin, di ba? And then, number 2, ano nga ba? Lagi siyang galit o iritado sa iyo. Ay, parang bang gumagawa ng paraan para magalit ka o magalit siya sa iyo para mag-away kayo. Yan. Na ako, ano ko yan eh, eksperyensado ko yan. Shout out sa mga <laughs> babaero talaga ang asawa. At siya ay, yung bang parang sinasadya na ang pagiging mainitin ng ulo. Isang kaunting ano, yung problema, minsan, maliit na bagay papansinin, tapos palalakihin, di ba? Kapag kahit maliliit na bagay ay pinapalaki, kinagagalit niya. O, tama nga, ano. Possible na hindi lang ito ang dahil sa stress, kundi dahil sa may nararamdaman na siyang pagkainis sa iyo, di ba? Ano nga ba? Ay, parang baka ako mapaiyak pag naalala ko yung mga ano. Ayan, sino ang nakaranas ng ganyan? Di ba nakakaano? Yung laging magagalit sa iyo, konting bagay, ikagagalit na. Kahit simpleng bagay, ikagagalit na. Parang, hindi para talaga, as in, nananadya na. Oh. So, sana yan, hindi makakaranas yung iba nito. Pero, parang 90% o 95% na lang ang hindi nakakaranas ng mga ganito ng mga personas, babae o lalaki. Mostly, babae ang nakaranas ng ganong sitwasyon at yung kanilang asawa ay nagloloko. So, ayan. Ang sakit alalahanin ng mga ano, yung mga kasakitan, mga tiniis mo. <laughs> Yung mga tiniis mong sitwasyon.
Number 3 tayo. Number 3. Ano nga ba ang number 3? Hindi na siya nagsiselos katulad ng dati. Siyempre parang iniisip niya, kunyari, siya ay nagloloko, tapos ikaw, may nakausap. Dating may nakausap na lalaki o ano. Ngayon, hindi na siya nagsiselos sa iyo. O parang inaano niya, niisip na okay lang kung mawala, di ba? Aray, Kuya Eddie, di ba? Parang ganon. Ganon na talaga, di ba? Yung sinasadya na lahat na para ikagalit mo sa kanya. Para tuloy na kayo may pag-awayan, para gagawa na siya ng move, ng way, para magkaroon na siya ng moves. Yan. Saklaps naman. Oo. Saklap naman. At ano pa nga ba? At ito naman, para nga magalit siya, sinasadya na niya na, kunyari, ayaw na yung ganun, ayaw niya yung ganung bagay o ulam mo kung ano halimbawa sa pagkain. Gagawin niya, sasadyain niyang ikagalit mo. Yan, ganon. Katulad din ng kanina, pero at least yung iba yung ano na yung sinasadya na talagang yung ginagawa na ang lahat ng bagay na ayaw mo. Yan, lahat na, yung mga alam mo na yung against sa iyo gagawin niya. Para at least yun nga naman, may way na siya talaga para makagawa na siya ng moves. Yan. Kung dati ay iniiwasan na yung gawin ang mga bagay na ikinagagalit mo, ngayon ay talagang sinasadya na. <laughs> Ikinalulungkot mo, pero ngayon ay parang sinasadya na niyang ulit-ulitin ang ginagawang ganon. Di ba? Para talaga makaano na siya ng yung mga moves o gawa na ayaw mo dati, ay talagang sinasadya na. Uy, saklapin. Ayan, hindi na siya malambing sa iyo. Oh, nawala na ang lambing. Paano nga ba? Nawala na ang lambing. Pag nawala na ang lambing, talagang wala na yan. Yung dating palambing-lambing, masaya kayo, nawala na. So, ang saklap nung ganun, di ba? Ang saklap ng mga ganun, mga pangyayari. <clears throat> Ang pagiging malambing ay tanda ng pagmamahal at pag-aalaga. Kapag nawala na ito, wala nang yakap, halik, mga ganon, simpleng nangungumusta, posibleng nawala na talaga. Yan. Sino? Shout out sa mga nakaranas ng mga ganyan. O, di ba, nawawala na ang lambing, kunyari. Ako no, nagaya ko nun. Kwento ko lang kahit kung segue lang. Yung ano, Dati lagi kaming pagdating niya, o pag-alis muna. Pag-alis muna ng ano, kiss, kissing, kissing muna, and siya po, ingat ka, ingat ka. Paggabi, ganon din. Ganon ako talaga, malambing ako din. Ngayon, nawawala yun. Nawala, nawala, nawala. Pag may bisyo talaga, yun ay lalabas at lalabas. Okay? At, <clears throat> ano yung, siyempre hahanap-hanapin mo yung lambing niya. Dati ay, uy, kumustahin ka, may pasalubong pa nga pagdadating, ganon. O, wala na siyang naibibigay sa iyo, di ba? Pag nawala na ang mga ganong bagay, wala na talagang, as in, gumagawa na ng paraan. Gumagawa na ng paraan ang nagtataksil para mapag-awayan nyo, para makagawa na siya ng moves na talagang ayawan na. Hiwalay na ang puti sa bicolor, o, di ba? <laughs> Aray ko. Ay, ito, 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 ito. <laughs> Ay, pag wala na talaga ang lambing, talagang as in, parang ano na, siyempre wala na siyang gana sa iyo. Ayan. Yan, nababago na. Ito naman. Ayan. Ayan, to be continue at may nang abala sa akin. <laughs> Ayan. Yung <clears throat> mga priority niya. Ayan. Ayan. Nababago na ang mga priorities niya. Kumbaga, dati ikaw ang inuuna, kunyari sa pagkain, nandun yung halika o, bigay ko, binibigyan ka ng pagkain o kaya inaasikaso ka. Yung mga dating ginagawa niya ay hindi na ginagawa. Nawawala na talaga yung gana. So, nagbabago na ang ano, yung kunyari sa barkada, nababago na ang lahat. Magbabago na yung halimbawa, parang inaano niya yung lagi na siya sa barkada o kaya ay ginagawa niyang ano yung barkada niya o trabaho ay parang nagiging ginagawang rason na niya. At yung mga priorities na gaya ng halimbawa, pag cellphone, o di ba? Guys, kumbaga hindi ka na priority niya. Yan, huling ano palatandaan na ano ko. Ano pa nga ba? Siyempre, pero marami yung depende sa inyo kung ano napapansin nyo sa inyong asawa, di ba? Ayun, yung pagiging dapat ay ikaw ang priority, hindi ka na priority. Yung pagiging thoughtful, kung ano yung binibigay mo dati, hindi na ngayon magawa. Kumbaga, less na ang lahat ng bagay o damdamin. <laughs> Sakit, Kuya Eddie talaga. O, di ba? <laughs> Shout out sa mga nakaranas na gano'n.
Masaklap, masaklap, masaklap. <laughs> Ang mga ano, parang nauso na talaga nga, parang walang kakontentuhan ang asawa pagka ganun. Iba-iba naman tayo ng kwento eh. Kaya ang babae rin ay nakakapanlalaki, sabi pa. Nagagawa din ang nagagawa ng lalaki. O minsan parang paghihiganti na minsan hindi rin nauuwi sa maganda. Pero minsan, nagiging parang blessing in disguise yung pagiging ganon. May na-experience kasi ako. Hindi ko na rin kikwento, segue lang. Ganon, parang ano, ganon nga na lahat ng mga binanggit ko nga ay kumbaga related sa akin o na-experience ko na ganon. Na ang babae o lalaki ay talagang nagbabago ang isip kahit pa sabihin nung kayo para sa isa't isa o kayo ay may anak. Pero nawawala din yun. Nawawala din yun. Hindi naiisip ng nagluloko na paano na yung anak. O, di ba? Yan. Ako ay, <laughs> alam niyo, hiwalay din ako for almost 20 years. At marami, maraming iba-ibang kwento na ano, parehas kaming nagkaroon ng sariling buhay. Alam ko naman ang iba ay ganun din. Kanya-kanyang dahilan na matindi kaya nangyayari yon, di ba? Paano nga ba maiiwasan yon, di ba? Paano nga ba maiiwasan yon? Ang hirap minsan, kasi minsan ang tukso dumarating sa buhay natin. Hindi mo minsan isasaalang-alang yung may anak ka, may ano ka. Pero depende sa naging sitwasyon mo o naging buhay mo ninyong dalawa nung kayo ay magkasama pa. At sa aking ano, marami, marami ako naranasan ng mga ganon, mga bisyo niya, bisyo ng asawa, lasenggo na, yun, manginginom na, babaero pa. Diba? Tapos, ayun, yung makakahuli ka ng mga sitwasyon na gano'n, may tumatawag na babae, may magme-message, diba? O kaya ay, ito guys, na experience ko. Totoo ito ha, in real ano, situation. Depende minsan kasi po ang paghihiganti ng isang babae o lalaki sa kanyang asawa, sa bawat isa. Kasi may na-experience po ako sa akin ding asawa na dinalhan ako ng babae. Hindi niya man niya pinakilala sa akin. Hindi niya pinakilala sa akin na sila. Yung pala. Kasi may babaeng dumating na sabi niya, sabi ng asawa ko, may dadating na ganung babae. Ikaw ang kausapin para hindi mahalata, ano, para hindi ka, para kami daw, kami ang pinag-usap niya na kasi pupunta siya sa bahay sa amin. Ngayon, ano, Yan, sige, di chat-chat kami nila. O sige, saan ka na, ganyan, ganyan, ganyan. Inano ko, tinuro ko ang ano, doon sa club. Tapos sabi, o sige, nandyan. Ay, dumating, in short, fast forward tayo. Dumating siya, may kasamang isang lalaki, kumbaga alam ko, partner sila. Kasi ang ano niya sa akin, kaklase nga ba, schoolmate, gano'n. So, ayun, ay tayo namang mga babae. Siyempre, ako pa, ay ako'y pala kwento. Ayun, sabi ko, oh sige, ano, mabuti hindi ka naligaw, sabi niya. Kwento-kwento, kinumusta ko yung kanyang pagbiyahe niya. Wala nga may kasama. Tapos may pasalubong pa siya sa akin na cake. Ay, sabi ko, kung alam ko lamang na siya ay babae ng asawa ko, ay yung cake ay hindi ko na kinain at inano ko sa pagmumukha niya, o, di ba? Kahit sinong asawa makakaano ng gano'n, di ba? O, di ba? Hindi lang yun, guys. Meron pang ibang mga sitwasyon. At minsan naman ay mga halimbawa, gabihin o kaya uumagahin. Tapos, <laughs> ayan. O, kwento ko na lang sa iba naman na naranasan. Yung iba dyan na mga, ayan, di ko isinisiraan ng mga ano ng gwardiya ha. Kasi naging gwardiya din naman ang aking ex-husband. Pero yung may mga naano din naman, <laughs> marami mga sitwasyon na nabababae talaga siya. At na ano ko din naman, nalaman ko din naman sa ibang mga ano, na kwento, ganon, o, hindi man sa ganon, sa mga na napapanood natin, nangyayari nila. Yung ano, yung mga, <laughs> yung mga pag-duty sa gabi. Ay, meron daw, bakit yung damit niya ay may dugo? May dugo ang kanyang t-shirt na puting-puti. Ayun pala, may kasama sa gabi. Pag duty niya, ay may kasama siya. Ay, may binabantay siya, pero siya naman may bumabantay sa kanya. <laughs> O, di ba, sa club ko ay din yung gano'n. Tapos ikaw na misis, maglalaba ka nung pinaganuhan nila. Meron bakat na mga pangyayari hindi maganda sa t-shirt, bakit ka may dugo? Oh, di ba bakit may dugo ang t-shirt mo? Eh, puti-puti kita. Alam mo ba yung, alam niyo na, as a woman na yung, alam mo na yung ginamit o may ginawang kababalaghan sa gabi, sa damit niya na yon. Oh, di ba? Parang naalala ko lang din yung ano, nung ako'y nasa abroad sa Bahrain. Ikwento ko na lang din. Ang aking, <laughs> ayan, ang aking ano, nasa Bahrain ako. Sila pala magpinsan, in short, magpinsan na mag-asawa. So, gano'n naman talaga sa ibang bansa eh. Tatlo ang anak nila. Dalawang babae, isang lalaki. Pilot ang lalaki. At eto, si sir ay laging wala. Nasa Paris, travel, travel kung saan saan bansa. Gano'n naman mga ano na, mga ano sa ano, bansa ang travel nila, hindi around the town ang kanilang, out of town. Kahit hindi mga gano'n. Talagang travel. So, ayun. Kaming dalawang Pinay.
Eh, ini ano kami, ang tawag doon, pinagmadali kami sa ginagawa namin. Naglinis ako ng kwarto niya, bakit? Sabi, lagyan mo ng carpet. Eh, siyempre, sinunod natin, amo natin sila. Pinaglinis ako ng kung ano-ano doon sa kwarto niya. May bisita daw siya. In short, may bisita daw siya. Wala ang aming sir. Wala din yung kanyang tatlong anak. May asawa na yung isa, yung isa ay nasa iba't ibang bansa at ano. And then, yung isa kong kasamang Pinay, ay cook siya. Ako naman ay tagalinis doon sa bahay. Dalawa kaming Pinay. Pero magkatulong kami. Tapos ako'y naka-uniform. Ako'y nagdidilig ng halaman. Sabi ko, halika na ate. Tama na yan. Tayo daw ay ihahatid dun sa kanyang anak. Eh di, sabi, pahatid kami. Tapos bago kami noon umano, si Madam ay nagpahanda dun sa aking kasama. Siyempre, ang maghahanda ng mga sa Bahrain kasi, sa Middle East kasi, yung ano yon, yung mga gawa, alam mo yung gawa, shout out sa mga naging OFW. Gawa, yung tea, may, yung nilagyan ng ano, nilagyan ng tinimpla, tapos syempre may pang two person na yung cup, yung maliit na cup, ganun dun eh, saka maliit na platito, ganun. Pero nagtataka daw siya, sabi, ate, ako nagtataka, sabi sa akin. Kasi bakit sa kwarto? Ay, usually, siyempre kahit sino, sala. Sala ang receiving area ng bisita, di ba? So, nagtataka siya. Ate, ako nagtataka. Pinaganda ni Madam ang kwarto, pinaganda ang ano, pinalinis, pinaayos, may pinihanda siya, lahat ay nilinis. As in, okay. O, so ayun, ay, kinaanuhan. Di, umuwi na kami, sinundo na niya kami, ni Madam, sinundo na kami doon sa kanyang anak. Kasi doon kami pinag-stay. Kahit hindi kami tapos ng mga gawain namin. Lalo na ako, nagdidilig ako nung oras na yun. Ang itsura ko, basa-basa ako ng uniform ko. <laughs> Basa ako yung, alam mo, pag nagdidilig, ay natatalsikan ng ating ano. Eh, naka-uniform ako doon. <laughs> Dumi ko nga eh. <laughs> Buhay tayong isang OFW, ganyan po ang buhay ng isang OFW. Marami ma-experience, hindi lang sa mga ano, sa paghirap sa gawain. Yan, lahat ay ano yun talaga. So, ayan, <laughs> maano tayo sa bagsa tayo sa ano. Ayun, sinundo na nila kami. Niya, ni ma'am, ni madam. Wala pa si sir, hindi pa dumarating, minsan ilang linggo yun na wawala sa ano, sa bahay. And then, nung gabi na, nagtataka ako. Kasi doon sa naging amo ko na yon, bago matulog, di ba usually, sa umaga, nililigpit ng mga natin, mga Pinay, ang kama.
Pero yung ano na yun, nung pagdating namin, in short guys, ay yung kama, <laughs> yung kama guys, oy, parang pinaglabanan, alam niya, <laughs> hindi para as in ano. Tapos ay pinalinis din naman niya sa akin eh. Pinalinis siya, Jocelyn. <laughs> Sabi siya, please clean my bed. Fix my bed, sabi niya. Okay, madam. O, di siyempre pinex ko. Uy, dami ko napansin. <laughs> Yung ipit niya, nandoon sa ano, ganon. As in, alam niya na, no need to explain, yung kama na pinaganapan ng alam niya na. Di ba alam niyo na? Ayon, kinabukasan, para hindi siya mahuli ng kanyang mga anak, ginawan ako ng kwento na ako'y kinausap at ako'y ihahatid na daw sa agency kasi nga ako daw ay gumagawa ng kwento. Hoy! Nabago ang kwento! <laughs> Ayan, pumayag ako, napatid ako sa ano, kung ano-anong rason niya. Kinausap naman ako ng kanyang anak na pilot, isang lalaki yun. Siyempre lalaki nga. Ay, sabi niya, pinagalitan ako, bakit daw ako gagawa ng kwento? Ay, wala naman ako sinasabi na ano, kinausap din nga niya ako bago dumating yung anak. Ay, mga iba ng salita. Sabi ko, talaga, nagliligtas ng kasalanan niya. Sabi ko, wala, ay, alam na namin dalawang Pinoy. Pinay ang nangyari. May lalaking pinapasok doon. O sige, iba-iba talaga ang ano, iba-iba talaga ang ano, ang mga rason ng mga ano. Pero hindi ko alam kung sila naghiwalay. Pero siyempre, dumating na si sir. Wala lang sa amin, wala. Ay, hindi na nga ko na nga pala alam yun. Pero parang alam ko nakarating na si sir nung time na yon. Nakarating na, oo, nakarating din. Pero parang wala lang. Pero may edad na rin yun. Parang edad ko na ngayon. Parang yung edad ko na ngayon, noon, edad ng babae. Maganda nga naman siya. Ay, malaking babae siya. Ala Sharon Cuneta, natatandaan ko yun. Malaking babae na hindi masyadong maputi. Siyempre, naka ano siya, na yung itim lagi ang suot. Okay. Kaya hindi pala lahat ng ano, may iba-iba ang rason. Iba-iba ang rason ng mga naghihiwalay. O, hindi man natin masabing naghiwalay sila, pero iba-iba ang rason ng mga pangangalunya, di ba? Shout out sa mga ano na hindi nakaranas ng ano diyan. Sana all. <laughs> Ako din naman, nagkaroon na kami ng ano na. Kanya-kanyang partner. Ay, siyempre, may iba-iba din naman ang dahilan. Yan. Kaya, sana hindi kayo magaya dyan sa mga sitwasyon namin na ano. O, di ba ang sakit nung para kang Ano, dinalan ka ng babae mo, pinuntahan ka ng babae mo, hindi mo alam na babae pala ng asawa mo yon. O di ba pinakilala yung babae, kaibigan. Tapos props lang yung kasama na sabi sila yung mag-boyfriend, yung pala sila. Ay, di ba ang sakit saklap, Kuya Eddie. So yun. Sana'y may natutunan kayo na mga ano, na na-share ko at <laughs> may na-share na naman ako sa aking buhay. <laughs> Ayan. Thank you sa inyong panood and God bless everyone. And pasensya na kayo kung ano lang ang mai-feature ko ngayon kasi ako yung medyo magulo-gulo ang buhay. <laughs> Magulo-gulo ang ano ngayon, ang sitwasyon. At ako'y wala na akong tindahan. Ako'y namimiss ko na yung aking pagtinda ko. Pag gumagawa ng paraan para makabalik kung anong pwede kong ano. So ayan, wish me luck guys, and thank you for watching and God bless everyone.